Hello mga kababayan, let's go, at bisitahin natin ang Shrine of Our Lady of Grace Parish sa Caloocan, Metro Manila. Kadalasang tinatawag na mga Black Belters ni Cristo, ang mga espesyalista sa mahihirap na misyon ang Oblates of Mary Immaculate, O M I, ay patuloy na tapat sa layunin nito na ipangaral ang Ebanghelyo sa pinakamahihirap sa mga mahihirap, gayon din ang pagpapasigla ng kalagayan ng tao. Sa limampu't apat na mabungang taon ng eklesyal na pag-iral, ang Our Lady of Grace Parish ang pinakamatanda sa limang parokya sa ilalim ng Vicariate of the Our Lady of Grace. Ang paglikha ng parokya noong ikalima ng Mayo taong isang libo siyam na raan at apatnapu't anim sa isang three thousand nine hundred sixty-four square.
Ang Our Lady of Grace Parish ay dating isang maliit na kubo kung saan ginaganap ang mga relihiyosong serbisyo sa presensya ng kakaunting tao. Nagsimula ito ng pagbigyan ng Arsobispo ng Maynila, Most Reverend Michael J. O. Doherty, ang kahilingan ng O M I Superior sa Pilipinas, Reverend Father Gerard Mongeau, na magtatag ng bahay sa Grace Park. Ang Philippine Realty Corporation, mga administrator ng Grace Park Subdivision, ay nag-donate ng paggamit ng walong lote sa Block one hundred seventy-one para sa simbahan. Sa tulong ng U S Signal Corps, isang pansamantalang kapilya ang itinayo. Ang unang Eucharistic Celebration ay ginawa noong ikalabing-anim ng Mayo taong isang libo siyam na raan at apatnapu't anim, ni Reverend Father Joseph F. Boyd, O M I, na dinaluhan ng tatlumpu't limang tao. Ang maliit na simbahan ay binasbasan noong Setyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't anim, kasama ang Good Shepherd Convent na nangangalaga sa koro at sa dekorasyon ng simbahan. Ngunit noong kalagitnaan pa lamang ng nineteen forty-nine, tatlong taon lamang pagkatapos ng inagurasyon ng simbahan, nakita na ang pangangailangan para sa mas malaking espasyo dahil hindi na ma-accommodate ang bilang ng mga parokyano. Bilang tugon sa pangangailangang ito, naglunsad ang mga tao ng Grace Park ng fundraising campaign. Pagkaraan ng dalawang taon, isang bagong simbahan ang nakahanda para basbasan ng Arsobispo ng Maynila na si Reverend Monsignor Gabriel Reyes. Ang parokya, isang produkto ng Ikalawang Konseho ng Vatikano, nineteen sixty-three hanggang nineteen sixty-five, ay tumugon sa panawagan ng pagtaas ng dignidad ng tao, bilang bayan ng Diyos, sa pamamagitan ng pagpapanibago sa daan ng buhay Kristiyano at istruktura ng simbahan. Sa pamamagitan ng aktibong pamumuno ng O M I Fathers at ng Oblates of Notre Dame, O N D, Sisters, inorganisa ang Basic Ecclesial Community sa walong partikular na lugar ng parokya, upang matulungan ang mga tao hinggil sa mga isyu sa politika, kapaligiran, at sosyo-ekonomiko.
Sa panahong ito din, naitatag ang Notre Dame of Greater Manila, isang paaralang pinamamahalaan ng Oblates of Mary Immaculate na naglalayong bumuo ng mga taong may kakayahan at moral. Ngayon, ang Our Lady of Grace Parish ay malinaw na refleksyon ng kung ano ang mga taong naninirahan sa Caloocan, masipag, matulungin, mapagmahal, at tapat. Maaaring magpatuloy ang panahon, ngunit ang diwa ni San Eugene de Mazenod at ng ating ina ay patuloy na magpapakilos sa buhay ng kanyang mga pari at kanyang mga parokyana.